Bilang isang Kristiyano, alam mo na ang Diyos ay nasa lahat ng dako. Alam mong may kakayahan siyang mapunta sa lahat ng lugar ng sabay-sabay, ngunit may mga pagkakataong naramdaman mong pinabayaan ka ng Diyos. Napapagod ka pa nga magdasal kasi parang hindi man lang siya nakikinig. Minamahal, kahit na tila hindi mo nakikita ang Diyos, nariyan siya sa tabi mo. Hindi siya bingi sa mga dasal mo. Alam niya kung ano ang nangyayari, alam niya kung gaano ka kailangan ng solusyon. Sinasabi niya sa iyo ngayon na tutulungan ka niya, darating siya para sa iyo. At kung nagdududa ka pa rin, narito ang mga palatandaan na kasama mo ang Diyos at tutulungan ka. Maaaring nakita mo ang mga palatandaang ito, ngunit hindi mo binigyang pansin. Ngayon, mas mauunawaan mo ang lahat ng mga nangyayari na malamang na hindi mo naintindihan bilang pagpapabaya sa iyo ng Diyos, samantalang siya ay nagbibigay ng mensahe ng pagmamahal at katiyakan. Kaya, siguraduhin manood ka hanggang sa huli. Ngunit bago kami magpatuloy, tiyaking nakasubscribe ka sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Una, ano ang ibig sabihin na kasama mo ang Diyos? Isipin ang presensya ng isang napakalaking figura sa iyong tabi, na tinitiyak na mananatili siya sa iyo sa hirap at ginhawa. Iyan mismo ang ginagawa ng Diyos para sa iyo, ang kaibahan lang ay hindi siya nakikita. Tinitiyak sa atin ng Biblia na laging kasama natin ang Diyos, binabantayan tayo at pinapatnubayan ang ating mga iniisip. Kaya't sinasabi sa Isaias 41:1-0, kaya huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan ka, aking aalalayan ka ng aking kanang kamay na matuwid. Napakalakas ng katiyakan. Mga minamahal, tapat ang Diyos sa kanyang mga salita. Ngunit nangako siya na sasamahan ka at tutulungan ka. Bakit pagdudahan ang kanyang salita? Madali kang maniwala sa salita ng isang kaibigan, isang katulong, ngunit nahihirapan kang paniwalaan ang mga salita ng iyong lumikha. Mahal na anak ng Diyos, aktibong nakikilahok ang Diyos sa lahat ng kanyang nilikha. Walang makakapigil sa kanyang mga plano sa mundong ito para sa kanyang mga anak, kasama na kayo. Nakuha ka na niya. Okay lang na pagdudahan ang lahat ng kanyang mga pangako sa una, ngunit huwag magtagal sa kalagayang iyon ng pagdududa. Ang Diyos, bilang isang madamdaming ama, ay magpapadala sa iyo ng mga palatandaan upang aliwin ka at tiyakin sa iyo ang kanyang presensya. Ang ilan sa mga palatandaang ito ay: Number 1, mararamdaman mo ang kanyang presensya. Ang presensya ng Diyos ay nagdudulot ng kapayapaan at katahimikan sa isipan. Tinitiyak niya sa iyo na hindi ka nag-iisa. Maaari kang manalangin at maaaring hindi siya magsalita, gayunpaman, hindi siya umaalis sa iyong tabi. Gayon din, huwag kalimutan na ang presensya ng Diyos ay isang katotohanan, hindi isang pakiramdam. Ang katotohanang hindi mo siya nararamdaman ay hindi nagbabago sa katotohanang nariyan siya. At ang pinakamahusay na paraan upang palaging madama ang kanyang presensya ay sa pamamagitan ng pananatili sa lugar ng panalangin. Huwag kailanman talikuran ang panalangin. Sinabi ng salmista sa awit 91 na sinumang tumira sa lihim na lugar ng kataas-taasan ay mananatili sa ilalim ng kanyang lilim. Nangangahulugan ito na maaaring hindi siya gumalaw, gayunpaman, makikita mo ang kanyang anino. Ang pagkakita sa kanyang anino ay nangangahulugan lamang na naroroon siya. Kailangan ng Diyos na maniwala kang nandyan siya, kahit na anino lang ang nakikita mo. At hanggat nasa iyo ang banal na espiritu, ang kanyang presensya ay hindi mawawala sa iyong buhay. Magkakaroon ng panloob na pagkaalam na kasama mo ang Diyos. Ang kapayapaang ito sa loob ay magpapanatili sa iyong mga paa na maging batayan upang, anuman ang mangyari, tutulungan ka ng Diyos. Kailangan mo lamang tumuon sa iyong kaugnayan sa banal na espiritu. Huwag hayaang malabo ng iyong mga problema ang iyong puso, huwag mong hayaang abalahin nila ang kanyang presensya. Ito ang gusto ng Diyos. Nais niyang maging mulat ka sa kanyang presensya sa itaas ng iyong mga problema. Nais niyang pahalagahan mo siya kaysa sa iyong mga pangangailangan. Kapag nagawa mo ito, tutulungan ka niya. Naunawaan ni David ang kayamanan sa presensya ng Diyos. Sinabi niya na hindi siya matatakot sa anumang kasamaan, kahit na siya ay lumakad sa anino ng kamatayan. Gayunpaman, kahit na ang Diyos ay laging naroroon at kasama natin, hindi natin palaging nararamdaman ang kanyang presensya. Ang presensya ng Diyos ay isang katiyakan na tutulungan ka niya, ngunit may mga pagkakataong wala kang mararamdaman. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin nagkasala ka? Ibig bang sabihin ay wala ang Diyos? Hindi. Nangangahulugan lamang ito na nais ng Diyos na subukin ang iyong pananampalataya. Gusto niyang makita kung maghihintay ka pa rin sa Kanya na tulungan ka. Gusto niyang makita kung isumpa mo siya. Sinadyang iniwan ng Diyos si Job sa mga kamay ni Satanas. Ginawa ni Satanas ang lahat ng pinahintulutan ng Diyos na gawin niya. Ikinalat niya ang negosyo ni Job, pinatay ang kanyang mga anak, at pinahirapan siya ng mga sugat. Sa lahat ng ito, ang Diyos ay hindi nagsalita ng isang salita. Hindi naramdaman ni Job ang presensya ng Diyos. Ngunit sinumpa ba niya ang Diyos?
Hindi. Nawalan ba siya ng pananampalataya sa Diyos? Hindi. Sa halip, sinabi niya na alam niyang buhay ang kanyang manunubos. Kaya't ang iyong kakayahang malaman, kahit na wala ang Diyos sa iyong buhay, ay maaaring mag-trigger sa Kanya na tulungan ka. Nakikita ito ng Diyos bilang isang hindi pangkaraniwang pananampalataya. Kaya habang nagtitiwala ka sa Diyos ngayon, nararamdaman mo man ang Kanyang presensya, o hindi, maniwala ka na tutulungan ka Niya. Higit pa rito, ang presensya ng Diyos sa ating buhay ay higit sa ating limitadong pangunawa sa Kanya. Paano nalaman ni Elias na naroon ang Diyos? Nakita niya ang lindol, ngunit wala ang Diyos. Nakita niya ang apoy, ngunit wala ang Diyos. Pagkatapos ay narinig niya ang isang mahinahon at banayad na tinig, at naroon ang Diyos. Ang mahalagang aral dito ay hindi palaging lilitaw ang Diyos ayon sa gusto mo sa Kanya. Ipinapahiwatig niya ang Kanyang presensya sa mga hindi inaasahang paraan. Pangalawa, ipinapadala niya sa iyo ang Kanyang salita. Sinasabi sa Awit 119, 105, ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Kapag ang isang talata sa Biblia ay nag-ugnay sa iyo, ikaw ay naantig at nahihikayat. Bakit? Dahil binigyan ka ng Diyos ng isang salita, at may nagbago sa iyo. Ito ay dahil sinadya niyang ipaalam sa iyo na hindi ka niya nakakalimutan. Siya ay nagnanais na magpadala sa iyo ng isang salita ng pampatibay loob sa pagsubok na iyon, minamahal. Lahat sila ay mga palatandaan mula sa Diyos na nagsasabi sa iyo na siya ay kasama mo. Ang kanyang salita ay maaaring sa pamamagitan ng Biblia o iba pang mananampalataya, o maririnig mo siya mismo. Sa anumang paraan, ang salita ng Diyos ay isang katiyakan na tutulungan ka niya. Kaya kapag nanalangin ka at narinig mo ang kanyang tinig, maaari kang magsimulang kumanta at magpahinga. Iyan ay dahil kahit na ito ay hindi pa nakikita sa pisikal, ang kanyang salita ang nag-ayos ng lahat. Nang makita ni Elias ang balo ng Sarepta, humingi siya ng pagkain, ngunit sinabi niya sa kanya ang kanyang kalagayan, siya at ang kanyang anak ay gustong kumain ng kanilang pagkain at mamatay. Gayunpaman, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Panginoon, si Elijah ay nagpropesya. Sinabi niya sa kanya na hindi matatapos ang pagkain hanggang sa matapos ang taggutom. Matapos sabihin iyon ng propeta, walang nangyari kaagad, ngunit habang naghahain, nagsimulang lumakas ang kanyang pananampalataya, at hindi siya binigo ng Diyos. Natanggap niya ang kanyang himala. Kaya, huwag mawala ng tiwala sa salita ng Diyos. Sinabi niya na wala sa kanyang mga salita ang mapupunta nang hindi natutupad ang layunin nito. Gaano man katagal, gagawin ng Diyos ang kanyang salita sa iyong buhay.
Palagi mong mararamdaman ang kapangyarihan at presensya ng Diyos anumang oras na ang isang salita ay para sa iyo. Kaya, gawin ito bilang isang palatandaan kung palagi kang nakatagpo ng parehong talata o mga sipi na may parehong mensahe. Upang magkaroon ng mas malalim na pang-unawa sa kung ano ang sinusubukan niyang ituro sa iyo, isaalang-alang ang paggugol ng mas maraming oras sa mga banal na kasulatan at patuloy na manalangin para sa patnubay. Ang isa pang palatandaan na dinadala ng Diyos ay ang mga taong makadiyos sa iyong paraan. Hebreo 1:1-3, noong una, ang Diyos ay nagsalita sa ating mga ninuno sa maraming pagkakataon at sa iba't ibang paraan, ngunit sa mga huling araw na ito, Siya ay nagsalita sa atin sa pamamagitan ng Kanyang Anak, na Kanyang itinalagang tagapagmana ng lahat ng mga bagay, at sa pamamagitan din niya ginawa ang sansinukob. Ang Anak ay ang ningning ng kaluwalhatian ng Diyos, at ang eksaktong representasyon ng Kanyang pagkatao, na umalalay sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng Kanyang makapangyarihang salita ang kamahalan sa langit. Ang talata sa Biblia sa itaas ay nagpapakita na ginamit ng Diyos ang mga tao sa iba't ibang dispensasyon ng buhay. Noong nakaraan, nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng mga propeta. Sa Bagong Tipan, nagsalita siya sa atin sa pamamagitan ng Kanyang Anak. Ibig sabihin, lahat ng uri ng tulong sa panahong ito ay dumarating sa pamamagitan ni Jesus. Sa parehong ugat, ang Diyos ay nagpapadala ng tulong sa pamamagitan ng makadiyos na mga tao ngayon. Magagamit niya ang mga ito upang ihatid ang kanyang salita. Magagamit niya ang mga ito para tulungan ka sa mga pisikal na bagay. Sa kabila nito, kailangan mong tandaan ang salitang makadiyos. Napakahalaga niyan dahil baka magpadala ng mga tao sa iyo ang dyablo. Iko-frame nila ang kanilang mga sarili bilang mga katulong, ngunit sinusubukan lamang nilang ilayo ka mula sa daan ng Panginoon o mas malito ka. Wala silang maibibigay sa iyo, sila ay mga tupa lamang na nakasuot ng lobo. Sa makatuwid, kapag ang tulong ay nagmumula sa Panginoon, ito ay palaging naaayon sa salita ng Diyos. Kaya naman hindi mo dapat kalimutan na ang mga tao ay mali. Kaya, siguraduhin na ang lahat ng iyong ginagawa ay naayon sa sinasabi ng Biblia. Huwag tanggapin ang isang matamis na alok sa trabaho na nagtutulak sa iyo laban sa kalooban ng Diyos. Hindi iyon pabor ng Diyos, ito ay panlilinlang. Maaaring iugnay ka ng Diyos sa mga taong hindi mo pa nakikilala. Hindi man lang sila hihingi ng kahit ano bago ka tulungan. Ito ang iyong mga katulong sa kapalaran. Tutulungan ka nila, ngunit ibigay ang kaluwalhatian sa Diyos. Gayunpaman, maaaring makaligtaan mo ang palatandaang ito kung hindi ka makadiyos na tao.
Ang mga espiritu ay nakikipag-usap sa mga espiritu. Hindi ka maaaring maging isang makasalanan at asahan ang isang makadiyos na tao na tutulong sa iyo. Kailangan mong ihiwalay ang iyong sarili sa iyong mga kasalanan. Isa pa, hindi ka makakaakit ng taong makadiyos kung hindi ka lalaki o babae na may magandang ugali. Maraming pagkakataon ang dadaan sa iyo kung wala kang magagandang katangian. Kailangan mo ng tulong ng Diyos. Gayunpaman, matyaga ka ba? Mapagpakumbaba ka ba? Nagmamahal ka ba? Kaya mo bang tumanggap ng mga tao? Kaya mo bang ibigay ang kaunting mayroon ka sa nangangailangan? Kung ang balo ay hindi pa nagkaroon ng mga katangiang ito, malamang na hindi niya nakuha ang nais gawin ng Diyos para sa kanya sa pamamagitan ng propeta. Katulad ni Abraham at ng tatlong anghel na dumalaw sa kanya. Kung wala kang mga katangiang ito, maaaring mahirap tamasahin ang kaloob ng makadiyos na mga tao. Maaaring dumating sila sa iyo, ngunit maaaring hindi mo sila mapansin. Magtrabaho sa iyong sarili, at isasama ng Diyos ang iyong mga paa sa mga tao ayon sa kanyang puso. Ang dapat mo ring gawin ay magdasal. Sabihin sa Diyos na ipadala sa iyo ang iyong katulong sa kapalaran. Hilingin sa Kanya na may mga luha na magpadala ng mga lalaki na hihilahin ang iyong mga kamay, pagkatapos ay maniwala na dininig ng Diyos ang iyong mga panalangin. Ang isa pang palatandaan ay ang pagkakaroon ng mga pagtatagpo sa panaginip. Ang mga panaginip ay isa ring mahalagang paraan ng pagtiyak sa iyo ng Diyos ng kanyang presensya at tulong. Kapag patuloy na ipinapakita sa iyo ng Diyos kung saan kanya dadalhin sa iyong mga panaginip, maaari kang magtiwala na tutuparin niya ang mga ito. Maaari kang matulog at matagpuan ang iyong sarili na natatakpan ng nakakasilaw na liwanag. Iyan ang Diyos na darating sa iyo sa iyong panaginip. Sa mga pagtatagpong ito, titiyakin ka niya at ibabalik ang kanyang pangako. Sa mga ganitong uri ng pagtatagpo, wala kang dapat ikabahala. Pagkatapos na humalili si Solomon kay David, alam niyang hindi niya kayang pamunuan ang mga tao nang walang tulong ng Diyos. Ito ang nagtulak sa kanya na mag-alay ng isang malaking hain sa Diyos, umaasang tutulungan siya ng Diyos na pamahalaan sila. Upang ipakita na dininig ng Diyos ang kanyang mga panalangin, nagpakita sa kanya ang Diyos sa isang panaginip at sinabi sa kanya na humingi ng anumang nais niya. Ang nag-iisang panaginip na iyon ang buo ng buo ng buhay ni Solomon. Ang pakikipagtagpo niya sa Diyos sa panaginip ang pinagmumulan ng lahat ng kanyang kayamanan at karunungan. Alam niyang mula sa araw na iyon ay walang makakatalo sa kanya. Sa parehong paraan, maaari ka ring magkaroon ng mga engkwentro na tulad nito. Maaaring idirekta ka ng Diyos sa iyong mga pangarap.
Maaari rin niyang ipakita sa iyo ang hinaharap. Gayunpaman, dapat ka ring maging maingat sa mga pangarap. Maaaring manipulahin sila ng dyablo laban sa iyong buhay. Maaari siyang lumikha ng isang nakakatakot na eksena sa iyong isipan tungkol sa iyong buhay. Nilalayon niyang makita kang nabigo. Maaari siyang lumikha ng mga aparisyon na nagpapakita sa iyo na ang paraan na nais ng Diyos na lakaran mo ay hindi para sa iyo. Hindi ito totoo. Kaya naman dapat mong salain ang iyong mga pangarap gamit ang salita ng Diyos. Kung lumikha sila ng takot sa iyong puso, dapat mong malaman na hindi sila mula sa Diyos. Ngunit kapag nakita mong nasa panganib ka at ipinaglaban ka ng Diyos sa iyong panaginip, tanda yon ng tagumpay. Sinasabi sa iyo ng Diyos na walang sandata na ginawa laban sa iyo ang uunlad. Kaya buksan ang iyong puso sa iyong mga pangarap, maaaring nagpapasa ng mensahe ang Diyos. Ang isa pang palatandaan ay ang maliliit na bagay ay nagpapangiti sa iyo. Mga minamahal, naglilingkod tayo sa isang mapagbiyayang Diyos, sa katunayan, kung minsan ay nakakatawa rin. Nagpapakita siya ng kagalakan at pagnanais, higit sa lahat, na makita kang masaya rin. Ang tanda na ito ay nangangailangan ng Diyos na gumawa sa iyo na makahanap ng tunay na kaligayahan sa maliliit na bagay ng buhay at kalikasan. Kung minsan, maaaring sinusubukan din ng Diyos na i-redirect ang iyong focus mula sa iyong mga problema. Kadalasan, wala kang ibang makikita maliban sa iyong mga pagsubok at paghihirap. Kapag napapansin ito ng Diyos, i-redirect niya ang iyong puso sa maliliit na bagay, tulad ng pagmamasid sa mga ibon na lumilipad. Bigla kang nagkakaroon ng matinding interes sa kalikasan. Tinitignan mo ang mga ngiti ng maliliit na bata at hindi mo maiwasang mapangiti. Sa pamamagitan nito, sinasabi sa iyo ng Diyos na, narito ako. Kung magagawa ko ang lahat ng ito, mababago ko ang iyong buhay. Kapag nangyari ang mga ganoong bagay, ang pinakamagandang bagay na magagawa mo ay ang magpasalamat. Dapat mong pasalamatan ang Diyos para sa mga banayad na katiyakan na patatawain ka niya muli, tulad ni Sarah. Ang pagtutok sa malalaking bagay ay nakakaubos ng iyong kapangyarihan. Ang pagtutok sa maliliit na bagay ay naglalabas ng tensyon sa iyong katawan at nagpapabata sa iyo. Sinasabi sa Awit 19, 1-2, ang langit ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos, at ang kalawakan ay nagpapakita ng kanyang mga gawa. Araw-araw ay nagsasalita ng salita, at gabi hanggang gabi ay nagpapakita ng kaalaman. Makikita mo ang salmista na tinatamasa ang kadakilaan ng kaluwalhatian ng Diyos, at lahat ng ito ay nagpapakita na hindi ka malilimutan ng Diyos. Susunod ay ang mga nudgings mula sa iyong intuisyon, patuloy na bumubulong ng mga partikular na bagay sa iyo.
Ang intuition ay ang kahulugan o kapasidad na maunawaan ang ilang bagay nang hindi nangangailangan ng katwiran, ebidensya, o patunay. Kapag sinunod mo ang iyong intuition at nagpasya, at ito ay lumabas na ang tamang pagpipilian, maaari kang tumingin pabalik at sabihin, "Alam ko na ito ay mangyayari." Ngunit tandaan mo, iyon ay ang Diyos na nakikipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng iyong mga instinct. Muli, siguraduhin na ang iyong mga aksyon ay naaayon sa kung ano ang itinuturo ng Biblia bago mo ilagay ang iyong tiwala sa mga intuitive impulses. Dahil lahat tayo ay may kakayahang panlilinlang sa sarili, mas mainam na ihambing ang anuman sa sinasabi ng salita ng Diyos. Sinasabi ng Kawikaan 3:6, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad, at ituturo niya ang iyong mga landas. Ang iyong intuition, gaano man kalakas, ay hindi dapat isuko ang salita ng Diyos. Nagkaroon ka na ba ng impresyon na ang parehong issue ay patuloy na lumalabas sa iyong buhay? Huwag mag-alala, maaaring ito rin ay nagsasalita ng Diyos. Gayunpaman, kahit paano niya ipaalam ang kanyang presensya sa iyo, huwag kailanman mag-alinlangan sa kanya. Ang Diyos ay totoo, minamahal. Masyado siyang totoo para pagdudahan. Maniwala ka lang, darating siya para sa iyo. Ngayon, manalangin tayo. Makapangyarihan sa lahat at walang hanggang buhay na Diyos, kami ay yumuyuko sa iyong harapan sa mapagpakumbabang pagpipitagan, humihingi ng iyong interbensyon. Kami ay iyong nilikha, na nabuo sa iyong imahe, ngunit madalas naming nasumpungan ang aming sarili na naliligaw sa mga abala at komplikado ng aming pang-araw-araw na buhay. Kaya naman lumalapit kami sa iyong trono ng awa ngayon. Patawarin mo kami sa lahat ng aming mga pagdududa at pangamba. Alisin ang anumang makapipigil sa iyong pagtulong sa amin. Gawin mo kaming bago at matanggap sa iyong haplos, Panginoon. Buksan ang aming mga puso at isipan sa kamalayan ng iyong presensya sa bawat aspeto ng aming buhay. Buksan ang aming mga tainga upang marinig ang iyong mga salita. Buksan ang aming mga puso upang maunawaan ang iyong kalooban. Tulungan kaming makilala ang kagandahan at kamangha-mangha ng iyong nilikha, sa pagsikat ng araw, ang banayad na simoy ng hangin, ang matatayob na kabundukan, at ang mga pinong talulot ng isang bulaklak. Sa gitna ng mga unos ng buhay, ipaalala sa amin na ikaw ang aming patuloy na pinagmumulan ng kapayapaan at lakas. Bigyan mo kami ng karunungan upang mabatid ang iyong kalooban sa lahat ng oras at lakas ng loob na sundin ang iyong patnubay, kahit na inaakay kami nito sa mga landas na hindi namin inakala. Sa aming paglalakad sa libis ng anino ng kamatayan, Ama, sa aming pakikisalamuha sa iba, isama namin ang iyong pagmamahal at habag. Tulungan mo kaming makita ang bawat tao bilang salamin ng iyong pagmamahal, na karapat-dapat sa aming paggalang at kabaitan.
Naway ang ating mga salita at kilos ay magsulong ng pagkakaunawaan, pagkakaisa, at pagmamahalan sa isang mundo na ang kaguluhan ay naghahangad na maghiwalay sa atin. O Panginoon, pakiramdam namin na wala at pagod na kami sa lahat ng nangyayari sa aming buhay. Panatilihin kaming nakatayo sa iyong pag-ibig at palaging ipaalala sa amin na ikaw ay kasama namin, kahit na sa aming pinakamadilim na sandali. Kapag kami ay natitisod at nahulog, tulungan kaming bumangon muli, mas malakas at mas matatag. Sa ating pagdaan sa buhay, gabayan tayo tungo sa mas malalim na pag-unawa sa ating layunin. Tulungan kaming matuklasan ang aming mga natatanging regalo at talento. Bigyan kami ng kapangyarihan na gamitin ang mga ito ng mabisa, Panginoon. Idinadalangin natin ang lakas upang madaig ang ating mga takot at pag-aalinlangan at ang tapang na harapin ang mga hamon ng may pananampalataya. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo, kahit na hindi namin maintindihan ang iyong mga plano. Dalangin namin na iugnay mo kami sa mga makadiyos na lalaki. Ihanay ang ating landas sa ating mga katulong sa tadhana. Huwag mo kaming hayaang lumakad ng mag-isa, Panginoon. Bigyan mo kami ng lakas na kailangan namin upang hindi pagdudahan ang iyong presensya. Mangyaring tulungan kaming makita ka sa itaas ng aming mga kalagayan. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyong salita na puno ng iyong mga pangako para sa aming buhay. Hinding-hindi na tayo magdududa. Ginawa mo ito sa nakaraan, magagawa mo ulit. Sa oras ng kagalakan at kalungkutan, naway laging dumulog sa iyo, humihingi ng iyong patnubay at aliw. Sinubukan naming maniwala sa mga tao at sa aming pangunawa, ngunit pareho kaming nabigo. Kaya naman bumabalik kami sa iyo ng buong pagkatao. Hindi na kami titingin sa ibang source. Salamat sa hindi mabilang na biyayang ipinagkaloob mo sa amin. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na nakapaligid sa amin tulad ng isang mainit na yakap. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring pindutin ang like button, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang nilalaman. Pagpalain ka ng Diyos.